Umulan. Gagi, ang lakas ng ulan. So guys, medyo malakas ang ulan. Di ko alam kung tutuloy pa ako.
In one point four kilometers. Turn left on one ninety-four, N A I A Road, West.
Ah, di ko alam kung tutuloy pa ako. Lakas ng ulan. Pare, ang lakas ng ulan. Di ko alam kung tutuloy pa ako. Tuloy. Tutuloy pa ba ako? Pero pag check ko naman sa weather, putya, clear naman. Wala namang ulan. Try pa din natin tumuloy guys. Baka kasi dito lang yun. Try pa din natin tumuloy guys. Baka dito lang yun. Pagdating ng Skyway baka wala na. Pero if ever meron pa din, uwi na lang tayo. Grabe, umulan na talaga ng tuluyan pare. Cancel na to pre.
In three hundred meters. Turn left on one ninety-four, N A I A Road, West. Then exit right. Turn left on one ninety-four, N A I A Road, West. Then use the right lane to exit right to E six, N A I A X, West entry to Macapagal Boulevard, Terminal three, Skyway.
Ano, tutuloy pa ba? Wala namang ulan dito na.
Mayroon pa. Putya, di ko alam kung tutuloy pa tayo, pare. Sa sipin.
Use the right lane to exit right to E six, N A I A X, west entry to Macapagal Boulevard, Terminal three, Skyway. Then exit right to E six, Terminal three, Skyway exit. Exit right to E six, Terminal three, Skyway exit.
Gagi, lakas ng ulan talaga, pre. Hindi ko alam kung tutuloy pa tayo o hindi. Miss, saan nagpapakabit ng sticker? Madadaanan ko po. Okay, thank you. Pa- pagpabalik yan, ate. Sige po. Okay, thank you. Tuloy ba tayo, pare?
Use either lane to stay to the right to Skyway entry, Alabang, Makati.
Santa Fe.
In one point one kilometers. Use the right lane to stay to the right to E six, Skyway, south to Alabang.
Grabe, basa na ako pare, sobra. So pre, hindi ko alam kung tutuloy pa ako sa ride kasi kasi umulan oh. Hindi ko alam kung umuulan sa Batangas ngayon. Pero chinek ko yung weather, hindi naman daw. Pati nga dito sa Manila, clear. Pero pusa, ano yan? Oh shit, nakakatakot tumambay dito pare. So guys, dito muna tayo. Umaambon pa kasi eh. Ayun oh, may mga grupo din ng motor doon, ng mga C B yata yun. Mga C B six fifty. Hindi rin sila makaano kasi nga, ang lakas ng ulan pare. Feeling ko dumi-dumi ng likod ko. Natatalsikan kasi eh. Tignan nga natin dito pare kung umuulan pa. Wala na naman gaano. Wala na naman gaano. Kasi doon hindi ko alam doon pare. Dito kasi, dito kasi ano eh. Halos wala na eh. Doon eh, dumiretso nga si kuya eh. Diretsuhin ko na rin kaya. Sana lang di naulan sa Batangas pare. Yun na laang. Sana hindi umuulan sa Batangas. Meron pa pala. Takbong ano na lang tayo. Yung alalay lang kasi di natin tansya, madulas ang daan pare. Takte. Di ko talaga alam eh. Parang gusto ko na umexit sa Bicutan kasi hindi ko alam kung umuulan sa Batangas ngayon eh. Kasi kung puro basa lang dadaanan natin, para hindi rin maganda sa ride, basang-basa tayo. Ewan ko, exit na ba tayo o tuloy? <laughs> Ay na may hirap mag-decide. Di ko kasi alam kung umuulan ngayon sa Batangas pare. Ayan na yung exit natin pare. Paano ba? Laban ba? Tingin ay laban ba o hindi pare? Woo, ano, eto na, five hundred meters pare.
Hindi ko kasi makita kung clear skies na dun eh. Ge, laban. Lord, kayo na bahala sa akin, Lord. Ang masagwa doon, pagdating doon, hindi pa natuloy, no? Shit, lalong lumakas. Pare, lalong lumakas. Exit na tayo sa Sucat. <laughs> Wala na, wag na tayo tumuloy, pare. Tinan mo, sobrang foggy na doon. Alright, exit na tayo sa Sucat nito, mga bro. It's alright. Ano na lang, pagpabay na lang natin next ride. Bukas. Umulan na malakas, pare eh. Wala, ginawa na natin lahat ng mga kaya natin, par. Umulan talaga na malakas. So, better safe than sorry tayo, mga pre. Siguro enough sign na din to na wag na tayo tumuloy. Kasi umuulan nga. Exit na tayo Sucat, pare. Ayun no, hindi, hindi ko pa rin makitaan ng clear doon kasi, pare. So, exit na tayo. Hindi ko makitaan ng clear talaga, pare. Batangas parang lalong lumabo eh.
Approaching a toll booth.
Okay. That mag, that parang nagpakabit na ng R F I D.
In three hundred meters. Continue straight. Continue straight on sixty-three Drive, A, Santos Avenue, West. In one point four kilometers. Continue straight on sixty-three Drive, A, Santos Avenue, West.
Inabot ako ng ulan. <laughs> Kanina hindi eh. Oo. Eh pagdating ko ng Batangas, ng ano, lumakas, umuwi na ako.